Yun, what's up mga kapising? Panibagong adventure na naman tayo mga kapising sa pagpapataw. Magpapataw na naman tayo. Kaya samahan niyo na naman ako mga kapising sa pagpapataw. Saka marami ulit ang ating makuha. Kahapon po yung nakaano tayo, 2 kila at kalahati. 2.5 mga kapising. Maraming salamat po sa mga solid supporters po namin dyan mga kapising. <laughs> OFW po namin na supporters. Maraming salamat po. Yan, kung nagustuhan mo po ang mga ganitong video, huwag mong kalimutang i-follow ang aming Facebook page at subscribe ang aming YouTube channel. At meron na rin po akong TikTok mga kapising. Yung ay mga ano lang, short video, mga highlights mga kapising. At mga gamit mga kapising. At itong ano, ibugsay. Yan po, malapit na naman tayo sa dagat mga kapising. At natatanaw na po. Kalma na kalma ngayon. Dito na tayo sa hagdan. Mag-ingat-ingat po tayo mga kapising sa ganito. Yan po mga kapising, nandito na tayo sa dagat. At ano pa ngayon? Hunas. Mamaya pa po ang taob. Pero pataob na rin ata to mga kapising. Beach namin. May nagano pa nga oh. Pamante. Dapat binabawal itong pamanting ito eh. Kasi yung mga isda ay natatakot. Pinagbabawal dapat ang pagyakbuk. Yakbukan. Dapat ay taan lang.
Moments later.
Yan po yung ating pampain mga kapising na guno.
Masibad po talaga ang guno na pain sa Tambilawan.
Yan po mga kapising yung una nating huli. Balo. Malaki-laki na rin. Yan po, pangalawang huli natin mga kapising. Yan po mga kapising yung ating pangalawa. Balo. Yan po mga kapising. Pantatlo nating huli.
Yan po yung ating pangatlo na balo. Yan, ito po mga kapising yung ating pang-apat na huli. Apat na. Mga kapising, ito yung ating panlimang huli. Piliw na ano, tambilawan. Yun po, pauwi na po tayo mga kapising. At yung ating nakuha ay ano lang, 5 piraso. Yan po mga kapising. Dalawa na lang dahil yung tatlo ay binili sa daan. 1 kilo. Bale 120 yun mga kapising. Ito po ay kalahatiin, dalawa.